Makalipas ang mahigit isang linggo matapos yanigin ng lindol ang Cebu, tuloy-tuloy pa rin ang pag-agapay ng Department of Social Welfare and Development sa muling pagbangon ng mga residente at mga pamilya. Patuloy na nabibigyan ng masusustansyang pagkain tatlong beses sa isang araw ang mga pamilya sa ilang bayan sa Cebu tulad ng Medellin, Daanbantayan, Bogo City, San Remigio New Market at Poblacion sa isinasagawang mobile kitchen ng ahensya. Layunin ng programang maghatid ng lingap sa mga mamamayan sa kabila ng kanilang mga pinagdadaanan. Mananatili ang mobile kitchen sa probinsya hanggang sa Oktubre. Sa parehong programa ay aabot naman sa 350 individual mula sa Tent City at 302 individual naman mula sa Barangay Pandan sa Bogo, Cebu ang nahandugan ng pagkain kahapon bilang suporta at paglingap sa muling pagbangon ng mga pamilya sa lugar. Sa Northern Cebu naman ay nakatanggap ang nasa 40 pamilya sa Barangay Batad, San Remigio ng tig-dalawang kahong family food packs sa unang bugso ng pamamahagi ng ahensya kahapon. Nabahagian rin ang ilang mga barangay tulad ng San Agustin, Barangay Cangwayan, Barangay Pili, Madridejos at Barangay Siocon sa Bogo City kung saan itinuturing itong labis na naapektuhan. Samantala, katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan ay patuloy pa rin ang isinasagawang effort ng DHSUD upang agarang maitayo ang Bayanihan Village sa Cebu alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maghatid ng mabilis na tulong sa mga nasalanta ng lindol. Pinangunahan ng iba't ibang opisyal ang nasabing programa upang pabilisin ang paglalagay ng modular shelter units sa Barangay Poblacion sa San Remigio. Magkakaroon din ng Bayanihan Villages sa Daanbantayan at Medellin sa pakikipagtulungan ng DPWH at ibang ahensya. Katuwang din ang pamahalaang lungsod ng Valenzuela sa pag-abot ng tulong kung saan ipinagkaloob ang mahigit 2 milyong piso bilang pinansyal na suporta sa muling pagbangon ng mga nasalantang lugar sa Cebu. Isa ring mga nagpaabot ng tulong ang Quezon City na nagbigay ng inisyatibang Tumulong, kung saan formal nang nilagdaan ng iba't ibang alkalde ang Deed of Donation and Acceptance. Kasabay nito, nagpadala rin sila ng humanitarian relief team bilang suporta sa mga apektadong komunidad. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago. Zai Chua, Alauna sa Balita, Congress TV.